Good morning, Ilocos! Today is our third day. At ngayon, ang hinihintay na araw para sa celebration ng first birthday ng pamangkin ko na anak ng pinsan ko. So, yan siya. Si Valerie. Nakuha rin sa pangalan ng lola ko kasi ang pangalan ng lola ko is Valeriana. Yung naging katuwang ng pinsan ko para sa pagde-decorate at pag-prepare ng mga kakailanganin. So yan, ang mga pamangkin ng pinsan ko, nahiya sila. Pero di nila alam, makikita nila at mapapanood din nila tong vlog na to. So yan yung mga decorations, may balloons, so may mug, bibigay mamaya sa bisita, then cake, then ito yung tarpaulin niya. Yan, so simpleng-simple lang dito sa probinsya. Ginagamit pa rin namin kahoy dito sa pagluluto. Mas masarap kasi, lalo na sa kanin, kung medyo amoy usok, yung amoy ng kanin. Busy-busy mga tao, yan. Kumakain na yung future sister-in-law ko tsaka yung kapatid ko. So ano ulam nyo?
Tinola.
Tinola, na ano halo?
Ampalaya. Sarap.
Ampalaya. Mapait-pait ng konti. Yung mga anak ko naman, naliligo na sa ilog. Dahil alam naman natin na sa Manila, walang <laughs> ilog na malinis. So dito, malinaw. So papakita ko mamaya kung gaano kalinis yung ilog dito. Ang aliwalas ng paligid dito. So may makikita ka mga baka, kambing, puno ng kamatsili. So yan, no. Doon pala nakapark yung sasakyan. Bawal kasi dito kasi one way lang to. Kaya medyo malayo yung parking ng sasakyan. Yung kapatid ko naman bunso, doon nakapark ang sasakyan. Naglilinis na ng kanilang unit. At yung isa yung naglalakad patalikod, magluluto na. At ito naman ang itsura ng ilog dito sa amin. Malinaw. Kahit na umulan. So banda ron pa sila yung mga anak ko. Pupuntahan natin. Kasi mas mababaw doon kumpara dito.
Yan yung mga anak ko, tsaka yung misis ko, tuwang-tuwa. Sarap maligo sa ilog. Ano lasa ng ilog? Nakasuot yan ng ano, mayat. Ang mayat is Ilocano term, which is sa Tagalog, ang meaning is ayos or okay. So, pinagawa namin yan.
Ayan, nagbabanlaw na yung mga naligo sa ilog. Yung biyenan ko naglalaba na. Si Wancho naliligo at misis ko yung nagbobomba. Okay, di ba? Libre ang tubig. Hindi katulad sa Manila.
Lahat may bayad.
Oh, di ba?
Dito, libreng sumaya.
Only water. So, ito tita ko, nagluluto na ng pansit. At kagabi nagkatay na sila ng baboy, tsaka kambing. Tingnan natin mamaya kung ano-ano mga putahe ang niluto nila. So, yun lang yung poso, no? Dito yung lutuan. So, ganito lang kasimple ang buhay dito sa probinsya. Pang ilang tao yan, tita?
Wow.
Yung pansit.
Kaya pakawarasan na ah.
So, kung ilan lang daw yung kakasya. Pero, siyempre, ine-expect medyo marami ang dadalo. Marami ang pupunta. Ito yung puno ng suha.
Ayan o. Ang daming bunga. Nagsimula siyang mamunga noong June. So, pwede siyang pitasin by month of December this year. So, panghanda sa New Year. Swerte raw ang mga bilog. O, yan yung pinsan ko, sinusunog yung balat ng kambing. Masarap ito sa papaitan na paborito naming mga Ilocano. Ayaw niya magpakita ng mukha, ayan o, nakikita na, ayan, sinusunog para matunaw yung mga balahibo, yung balat ng kambing. Masarap din niya sa dinakdakan. Pero the best ang papaitan sa kambing. Dito sila magluluto ng bigas sa kawa. So, syempre, panggatong kahoy pa rin. Kawayan para maningas.
Ilaong malalim.
Hindi ko alam kung ano tawag dito sa Ilocano.
Sa Ilocano, alam mo nga, sa Tagalog.
Ay, sa Tagalog pala laba, pero sa Tagalog hindi ko alam kung ano tawag dyan sa lagayan ng bigas na yan. Ito yung mga handa. Kalderetang kambing.
Oh, yan.
Ito yung kilawin na kambing. Isa sa mga paborito naming mga Ilocano. Ito naman yung kalderetang baboy. So sa batya na nakalagay, banyera. Marami ang ina-expect na bisita. Ito naman yung menudo. Yan, dami. So ang kinatay nila is isang baboy tsaka dalawang kambing. Ito yung papaitan. Papaitang kambing. So ngayon ako ulit makakatikim ng papaitan na luto mismo dito sa Ilocos Sur. For the dessert, ito ang buko pandan. So andyan ang celebrant kasama ng mommy at daddy niya. Happy birthday, Valerie Gail! Hi! Say hi to my vlog! Mayat! Mayat! Ayos! Ayos! So dumadami na mga bisita. Yung kapatid ko muna nag-alaga kasi busy ang mami niya. Valerie, Bareng, uy. Tama na. Oh, tama na iyak. Tama na iyak, baby.
Sunod, tikman mo kung
It's kainan time. Mangan, naimas. Meaning na naimas is masarap.
Ha?
So, kakain na po kami.
Papaitan. Mangan.
Ha? Igadoy.
Thank you for watching our video today. If you like this video, please click like, subscribe, at pa-click na rin ang notification bell para maging updated kayo sa mga upcoming videos namin. Thank you and God bless us all. And I'm Boyet, nagsasabing dumiskarte na maigi ng buhay ay bumuti.